Kapag kwekwentahin ninyo ang oras sa buong maghapon, ilang oras yung pinaka-produktibo kayo? Diba, we have 24 hours in a day. <laughs> Ilang oras yung pinaka-produktibo? Ibig sabihin, productive. May trabaho, maganda naman, maayos naman ang resulta. Ha? Ilang oras kaya? 10, 8, 6, 5. Mas marami pa yung musang. <laughs> Ha? Wala. Eh paano? So, alam mo ninyo, isang na-realize ko nung mga nakaraang araw, mas marami pala ang tulog ko. Di ba? O, bilangin nyo ilang oras kayo natutulog. Ilang oras nagpapahinga. Di ba? Kung tutuusin, kakaunti lang talaga yung masasabi nating oras na pinaka-produktibo tayo. 4, 5, 6. You know, no mga una, no? Mahalaga sa akin yung siesta ko. No? Ito mga nakaraang buwan, hindi na ako nagsisiesta. Nalimutan ko na rin ang mga itsura ng mga Korean na nobela. Hindi na ako masyado nakakapanood. Pero gayon pa man, minsan alas 11, pinakamagang tulog, alas 10, alas 11, alas 12, mag-aalauna na. Gigising ka pa ng alas 5 na naman. Parang wala na nga pagkakaibang araw eh. Lunes hanggang Linggo, magugulat na lang ako. Biyernes na pala. O Linggo na naman. Wala nang kaibahan. Kaya pala yun. Dati nagrereklamo ko pag hindi ako makakatulog. Pag hindi ako makakapanood ng aking Korean novela. Pero if we push ourselves a little further, no? Sasabihin mo, kaya pa pala. At minsan sasabihin mo, kulang pa talaga yung ginagawa ko. Hindi ko pa namamaximize yung kapasidad ko. Kasi ang tendency natin ay magpahinga, tamarin, huwag kumilos, huwag gumawa, hindi ba? Yan. Yan ang ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Kaya nga sabi ng Panginoon, yung bang alipin na nagpapastol pag uwi niya, sasabihin ba ng kanyang amo, okay, sumabay ka na sa akin.
Sasabihin pa niya, "O sige, magbihis ka at ako'y ipaghain mo at pagkatapos kumain ka pagkatapos ko." Di ba? Pag nga yung alipin, walang kakayahang, walang karapatang magreklamo. Di ba? Yung alipin, talagang kailangan magtrabaho siya. Buong araw, wala siyang karapatang magpahinga. Siya'y alipin. Di ba? Okay? So, hindi pa naman siguro tayo ganoon. Pero, ang gusto lamang ipaunawa sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, huwag nating ipagmamalaki yung ating mga ginawa. Huwag naging dahilan ng paglaki ng ating ulo kung ano man yung ating achievements. Dahil kung tutusin, kulang pa yung ating ginagawa. Hindi pa natin sinasagad talaga yung kapasidad natin. Okay? Kasi yung iba, maaaring maging sa himula ng kanilang pagtatampo at pagsasabihin nilang, ginawa ko naman ang lahat. Hindi totoo yun. Hindi totoo ginagawa natin ang lahat. Kulang pa. Hindi ba? Ako kahit sa sarili ko, hindi ko pwedeng sabihin, ginawa ko naman ang lahat. That's not true. Dahil may mga pagkakataon na tinatamad din ako. May pagkakataon na mas gusto kong magpahinga kaysa magtrabaho. Hindi ko pa sinagad yung kapasidad ko. Kaya wala akong karapatang sabihin ginawa ko ang lahat. Dahil maraming pagkakataon, nag-uumit pa ako ng oras, ng panahon, ng lakas para hindi gawin yung bagay na dapat kong ginagawa. Hindi ho ba? Okay? Just to remind us, to warn us, and for us to be cautious na isipin natin, I deserve more because I do more. Kulang pa. Okay? Kagaya ng narinig natin sa Ebanghelyo. Pagkatapos nating gawin ang lahat na iniutos sa atin, sabihin natin, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Amen.